O, 700 boss. Hindi po na ganyan. Oakley. US yan eh.
700 na lang daw.
Pwede nyo kaming isuplong dito pag peke yan. Ayan po ayan yung number, boss. Ito po yung USA, yan oh. USA. Mga vintage.
NBA Live 1996. Magkano to?
400 yan dalawa, 350.
350 itong dalawa.
Wala na makukuha niyan. Parang Doc Martin yan. Makukuha mo na lang yan sa mga tao. Socialist People Libyan Arab Jamahiriya. Kasi ganito po ang mga paraan kaya kami nandito sa Buraot. Kami po hindi namin kayang bumili ng mga bago na nanggagaling sa SM pa. Kaya dito lang po sa Buraot at talagang dapat ninyong bilhin at makakamura kayo.
511, 350 na lang, boss. Kahit baliin mo, boss.
350.
Oh. Hindi mo nababali, oh.
Ito presyo niya, 1,399.
Pero 1K lang yan, pare.
Kay Kuya Rodel, 1K na lang. Kuya Rodel, magkano to?
400.
400.
Huwag na sila magpatumpik-tumpik pa.
Bumili na kayo.
Bumili na sila.
<laughs> Gumagana yan, Kuya Lloyd.
Battery issue lang pero goods lahat.
Lenovo ang brand.
i3, Core i3.
Core i3. Ayan mga boss, oh. Magkano?
Hanggang 2,000.
2,000.
Testingan.
Oh, sa may, ano, sinihan ng Republic tsaka Deluxe Cinema. Republic Cinema tsaka Deluxe. Tapos ito, Recto Cinema. Oh.
Recto Cinema yan nung araw.
Recto, oh, Recto.
1980, no?
Oo, 1980s.
Tapos yung sa Divisoria, kailan nag-umpisa yun?
Matagal na rin yun.
Tagal na rin yun.
Oo, 80s din yun.
80s din.
Puro paleta pa, inaarkila yung mga latag. Dyaryo, dyaryo. Oo. Sa may Carmen Planas. Pati yung Rolly Estrella na yun, oh. Namimili lang sa Buraot yung Rolly Estrella. Ngayon, may pawn shop, may alahas.
<laughs> Okay, kamusta mga boss? Araw po ng Miyerkules, December 13. Andito tayo ngayon sa Recto, Tomas Mapua Street. Pasyalan ulit natin yung mga nagtitinda ng buraot dito. Tignan natin kung may magandang paninda ngayong araw. CD oh. Oy. Sa'yo ito? Jollibee oh. Magkano yung Jollibee na yan? Yan.
Ayun! Ayun! Ang huli nakalaban ko sa Text Money, si Jerome.
Vintage camera oh. Sony. Magkano daw yan? 100.
Magkano to?
250, boss.
Parang nakakita na ako dati nito sa Carmen Planas. 250 to.
40.
3:30 pa lang ng hapon mga boss, pero kita nyo ang dami ng nagtitinda dito, no? Araw-araw ang latag dito mga boss ha. Huwag lang may huli.
20 lahat ng klase.
Ito daw, 20 lahat ng klase.
May sapatos, 20. Oh, may busina, 20 rin.
May busina, 20.
Lahat ng klase, 20, 20.
Pati yung nagtitinda, 20.
Ay, sampu-sampu lang dyan, sampu-sampu. Jacket, 10. Hoy, 20, 20. Lahat ng klase.
<laughs> Parang maganda to ah. Boss, patingin nga lang ito. Ay, sino ba to? Kala ko si ano, pangalan ba? Eric Draven ba yun? Sa The Crow. Pero hindi siya to. Magkano to?
7 na lang, pre.
700. Ano ba tatak nito? Kulit na ito ah. <laughs>
20, 20, tsinelas. Palitan mo na yung tsinelas mo. 20, ayan o, 20.
Si Ate Gina pala to.
20. Oh, 20 lang.
<laughs> Palitan mo yung tsinelas mo. 20 lang.
20 lang, gago. Huwag ka magtipid. Nakakawa naman yung tsinelas mo.
<laughs>
Aba, ang tangin, 20 lang eh.
Ate Gina, yung mga ganda mong sapatos, wala na? Kabili na.
Laban mo ba? Mataas, laban mo na sarili mo. Oh, 20.
Dito mga cellphone, no? Dami oh. Andito si Joseph oh. Ano mga paninda mo ngayon?
Lahat gumagana, working lahat.
Working lahat, 250. Yan, Superman, Batman. Si ano, Iron Man. Ay, kaya lang tanggal yung ano, sa paano.
Bulok-bulok na nga yung Tatagal na.
Vintage na yun eh, no?
Oo, vintage na.
Power Ranger.
Vintage dati na, matagal na.
Etong robot na to, pre.
Nakabike ka lang?
Hindi, nakamotor ako.
Yan, si ano, Transformer. 1,000.
1,000, Transformer.
Nagsasalita, ano yun eh. Tawag dito, may ilaw yung mata, tapos nagsasalita.
Pag pinipindot mo to, lumalabas yung ano niya. Ang galing.
Di battery ano?
Oo, di battery siya. Pagka pinipindot, nagsasalita, umiilaw yung mata eh.
May 1,000 mga boss. Eh, umiilaw mata oh.
Oo, umiilaw. Kaya nagsasalita tayo, di na marinig.
Tapos may one piece din siya. Ito mga bago.
Oo, one piece.
Ayan oh. Ito Sep, magkakano to?
Ayan, 150 lang yun.
150.
Sabi natin, 250. Mabenta lang.
Solid ba tong relo mo?
Oh, mga ano yan, yung tag ito, guess. Wala lang battery, pero okay, original.
Yes.
200 lang.
Battery lang kulang.
Oo, battery lang yun. Yung ano talaga, original guess yun.
Japan no.
Oo, legit yun.
1992 no. Magkano to?
200 lang. Sila na magpalagay battery.
200.
Maganda yung nachamba mo ano ah, napanood ko yung tangke. Nabenta mo kay Pusa.
Ah, tagal na yon.
Tagal na pala yun.
Oo, tagal na yon. May pa yon.
Hindi na kaya magtato?
Ha?
Tato sa papayos ng tato.
Hindi na ako nagtatato pre.
Hindi nagtatato.
Oo, hirap na ayusin yan pre.
Hindi na kaya, no?
Kaya naman, kaya lang matagal yan.
Tagal, matagal.
Oo. Ito, Timex.
Timex yan, 200 din, original, no?
200. USA oh.
Oh, USA, Timex. Pangmasa lang tao eh.
Pangmasa lang ano.
Dating gawin pa rin.
Dating gawin pa rin.
Conforme lang sa mga ano. Hindi naligaw ka, nakabike ka?
Sinagaan ko eh, hindi, nakamotor ako ngayon.
Ah, nakamotor. Nung nakaraan, nakabike ka eh, no?
Oo.
Vintage ako pare.
Oh, Kuya Rodel.
Oh, may bike.
Meron akong Hot Wheels.
Oh, yun.
O tara.
Bago.
Oh,
Ayun o.
O tara, puntahan natin. <laughs> Sep.
ano yun, pare?
Ay putya, naka-box pa. Ayos yan Kuya Rodel ah. Bago ah. Ito presyo niya, 1,399.
Oo, pero 1K lang yan pare.
Kay Kuya Rodel, 1K na lang. Nabawasan ng 400. Hot Wheels. Ano pa mga bago dyan?
Ah, bill na yung Goku ko eh. Dapat papakita ko sa yung Goku ko eh.
Yung ano? Ah, hindi ko na naabutan yun. Ito para maganda to ah.
Oo.
Ah, Ferrari pala to.
Oo, Ferrari.
Testarossa. 1958. 118 scale. Pero solid oh. Kuya Rodel, magkano to?
400.
400. Ito namang isa,
Parehas lang yan pare. 400.
Chevy.
Oo.
1967. Ito naman Jada. Jada ang brand niya. 400 din to. Eh, may Dragon Ball siya oh. Si Spider-Man magkano?
Ito? Ano na lang yan? 250 na lang.
250.
Oo.
Huwag na sila magpatumpik-tumpik pa.
Bumili na kayo.
Bumili na sila.
<laughs> Kuya Lloyd, storboy muna kita ha. Ano ba yung mga bago natin dyan?
Wala masyadong bago, busy. <laughs> Ah,
Hindi, dami nga oh. Ayan oh. Itong relo.
medyo busy ano eh, kaka-feeding eh.
Ah, sa bidding no.
Sa Christmas party ng mga ano, beneficiary namin.
Touchscreen pala to no.
No, Fitbit.
Fitbit. Magkano to?
Fitbit na original yan. 1.3.
1.3.
Ah, large na yan.
Ayan, may box oh.
So, oh, pila.
Diesel. Magkano tong diesel?
And diesel 1.8.
1.8 diesel. Gumagana oh. Ayan, mag-aalas 4 pa lang oh. Adidas, bago rin to eh no.
Yeah.
Ayan, gumagana rin oh. Magkano Kuya Lloyd?
1,000.
1K.
Original na ano.
Sa pila,
Sa pila 1K din.
1K din. New York,
DKNY.
DKNY.
Yeah.
Magkano to?
700.
700. Ito Uni Silver oh. Dito magkano?
400 na.
400.
Silver.
Dito naman tayo sa laptop. Gumagana yan Kuya Lloyd.
Ah, battery issue lang pero goods lahat.
Lenovo ang brand.
i3, 4 i3.
4i3.
Yeah.
Ayan mga boss oh. Magkano?
Hanggang 2,000 yan.
2,000.
Testingan. With warranty.
Battery lang ang problema.
Pag sinasama mo siya, usable siya.
Ah, battery lang talaga.
Pero, oo.
Hindi kumakarga.
Oo.
Pero pag sinaksak, okay siya.
Okay siya, yun.
Tapos ito, Kuya Lloyd, napansin ko to ah. Mukhang maganda yan ah.
Anko
Anko.
brand. Oh.
Mabigat siya eh, no?
Pero maganda, maganda ito. Subwoofer speaker na yan.
Pabuhat nga, Kuya Lloyd. Baka mahulog eh, no? Pakita ko lang. Bago pa, no?
Oo. Ginamit ko lang to, ano, 3 months.
Ah, gamit mo yan.
Oo. Ito subwoofer, dalawa speaker.
Bluetooth din.
Oh, Bluetooth, USB, tsaka auxiliary.
Ayun, no?
Mabigat siya eh.
Ganda pa, oh. Magkano?
1.3. 1.3 kumpasa.
1.3 mga boss. Tapos dito sa mga maliliit.
Ayan, wala lang yan. OEM lang yan. Nice scam lang ako niyan. Kaya,
<laughs> Pero magkano?
original na kuha ko dyan, 2K.
2,000?
Binibenta ko 500.
500 na lang.
Ang brand nyo kasi niyan sa pwesto, 1.3 lang.
Ah, na-scam ka.
Eh, in-scam lang ako sa online.
Kala mo legit.
Hindi, usapan namin legit, pati yung pinadala niyang picture at saka video legit.
Ayan, di man.
Tapos yan ang pinadala. Local. OEM.
Bad trip yan, no?
Naawa lang ako dun sa rider. Kaya, kasi abono rider eh.
Oo.
Kawawa naman. Ako na lang ang kawawa. 500 may tawad pa. Kasi gusto ko lang siyang mawala kasi sumasama loob ko kada makita ko eh.
Yun, no? <laughs> Oo, pag nakikita mo, no?
Oh. Ito kompleto yan eh.
Oo nga, no?
Kaya ang pinadala sa akin eh. Kaya
Mabilis na bibili yung mga Bluetooth speaker ni Kuya Lloyd. Yung Clip 3, nabili agad.
wala na ba? Kaya mga Miniso, 300.
Miniso. 300, 300 lang to.
Solid din yan. Solid din ang sounds niya. Original din kasi yan eh.
Malakas din. Ang bigat nga eh. Kaya mga boss, no, sa ngayon, ito lang yung mga paninda ni Kuya Lloyd.
Medyo busy tayo ngayon sa ministry kaya wala tayong masyadong item.
Pero kung gusto yung bumili kay Kuya Lloyd, araw-araw naman siya nandito. Pasyalan nyo na lang.
Sir, paano paglagay nito sa ano?
Camera pala to, no? Ayan, no? Spy Tank.
Ito nawala yung pang...
Next time lang yan.
Pensonic.
Dito para dito. Sumaw yan.
511, no?
Walang clip yan. Isang clip yan.
Tactical series. Kuya, magkano dito? 700, oh. Size 11.
Yung ano lang, yung primary, doon mo tapat yan sa primary.
Eh, mahal din bago nito, eh, no? 511.
Yung tatlong yon, yung pinakataas. Pakontrado ba ba yan?
Halatag mo ngayon, pre.
Ano rin, oh, haba.
Sige, daan ako mamaya. Mga radyo. Kuya, magkakano radyo mo?
Boss, 250.
Ito 250.
Oh, pag parang 200, boss, binibigay ko na, bisan 180.
180, pinakasagad.
Nakasagad, boss, kasi 150 ang puhunan ko.
Oo.
Kahit na tumubo na lang ako 30, pamasahe pa kasi. Inaano ko.
Kaya mura na rin to. 180 binibigay ni Kuya.
180, binibigay ko na, boss.
Bago naman to.
Pero puhunan ko dyan, boss, ano, 150 talaga puhunan ko.
Tumubo ka lang 30, ayos na.
Okay na. Okay na yun. Yan, boss, Bluetooth yan.
Ito po. May ilaw po. Ah, solar, no?
Oh, boss. Solar yan. Yan, at ano lang, tinitignan.
Ako boss, isa, paiba-iba rin.
Iba-iba rin. Ano mong pangalan niya tay?
Si Rolly nga pala.
Kuya Rolly na lang, no? Pasyal na lang kayo dito kung naghahanap kayo ng murang radyo.
Kasi boss, nangangamuhan lang ako. Nangangamuhan lang ako. Nagtitinda lang. Kumukuha lang ako paninda sa kanila. Ito boss ko.
Si Kuya Mark.
Oo, siya dyan lang kumukuha ng paninda. Sa kanya to eh.
Oo. Patinda lang.
Oo, sa kanya lang to. Pati.
Ito ba? Ay, Kuya Tisoy.
Hoy!
Magkita na naman tayo. Wala nang 511?
Ha? Wala na. Ito mga koleksyon. Vintage.
Ito mga solid din yung mga dala ni Kuya Tisoy ngayon, no? Bala ng ano to?
Sega tayo sa Sega.
Ay, bili na kayo, pare. Ay, bili na kayo. Ay, mura lang, oh.
Ninja Turtle. Parang Sega, no?
Oh, sa Sega tayo.
Magkano?
Ano, go 115 ka, 100 lahat.
Hanggang 100. Ito, maganda, NBA. EA Sport.
Mga vintage.
NBA Live 1996. Battletech. Ito Sonic ko. Yan ang pang Sega. Sonic, Rockman, Power Ranger, Mortal Kombat, oh.
Ma'am, couple, ma'am. Ma'am, pang couple. Ma'am, Timex, ma'am, hindi.
Pantalon, Kuya Tisoy.
Wala na.
Levi's na lang.
Isa lang yan. May damit.
Ah, may damage.
Ayun yung troll. Vintage yun yun.
Ito, vintage nga to.
Vintage.
Magkano to?
400 yan dalawa, 350.
350 itong dalawa.
Oh, wala na makukuha niyan. Parang Doc Martin yan. Ang makukuha mo na lang yan sa mga tao.
Mga kolektor, no?
O sa mga kolektor.
Bira na nga to.
Mga nag-display.
Sa ngayon, ito lang paninda ni Kuya Tisoy, no? Abangan na lang ulit natin kung may mga maganda siya sa susunod.
Ang makuha.
Kung may makuha sa susunod.
Kaya, yung sana, yung meron, yung mayaman, sa amin nila magbenta ng mura. Para makatulong, kami talaga yung mahihirap.
<laughs> Tama naman, tama naman.
Tama hindi? Kami talaga yung mahihirap na nasa Buraot, kumikita ng konti, tubo, konti. Ganun lang po.
Iniwan ng asawa, kaya
<laughs>
Huwag lang gumawa ng masama. Ito kami sa Buraot. Ito yung tinatawag na Buraot sa Recto.
Tsaka si Kuya Tisoy pala nung araw, galing pala nga to, Saudi, no?
Saudi.
Nag-Saudi pala to, kwento niya.
Socialist People Libyan Arab Jamahiriya.
Socialist People Libyan Arab Jamahiriya International Airport.
Kuya Tisoy, napansin ko yung t-shirt mo ah.
Ah.
Maganda yan, Supreme ba yan?
Oh,
Sulit talaga mga paninda nito, no? Supreme, naka-Supreme si Kuya Tisoy.
Nakakuha na namin ng 50, 30.
Supreme.
Hindi naman. Kasi ganito po ang mga paraan kaya kami nandito sa Buraot. Kami po hindi namin kayang bumili ng mga bago na nanggagaling sa SM pa. Kaya dito lang po sa Buraot at talagang dapat ninyong bilhin at makakamura kayo. Sana po kayo pong may kakayanan, kung naririnig po ninyo, sa inihingi lang po namin tulong, yung po mga tinatago ninyong gamit na ayaw na ninyo, pwede po, oh, yung mayayaman, kaysa itapon, hindi, patawag kami at makikita, makukonekta nyo kami kay Peter Paul.
Yung mayayaman. Imbis na itapon nyo, dito nyo na lang ibagsak. Yun. O kaya, pasyalan ka nila dito, no?
Siya po yung vlogger namin.
Pwede naman sila, rumekta na lang dito.
Oh. Pwede rin.
Diba?
Hindi, ikaw, andun yung pangalan mo, di ba?
Oo, sabagay, sabagay. Okay, thank you, Kuya Tisoy. Dito tayo kay Sir, no? Tignan natin yung mga relo niya. Mga 511 din to, ah.
Yan, mayaman yan.
<laughs> Magkano to?
Ako, isang hamak na mahirap lang. 511, 350 na lang, boss. Kahit baliin mo, boss.
350.
Oh. Hindi mo nababali, oh. Siyente.
511.
Ito, Rolex, Paris. Opol, 800 na lang.
Paul, hintayin namin pamasko namin, Paul, ha?
<laughs>
<laughs>
Paul. Ha? Malapit na.
Sige.
Baka alam mo sa mayaman na, ikaw rin.
800, dalawa, couple.
800 na lang daw, oh.
Oo, 800 na lang daw, dalawa. Couple, oh.
Sa mga to, magkano?
Ay, mga original yan.
Nine.
Mga original. Mga SM talaga yan.
Ah, sa iba to?
O, 700, boss. Hindi po na ganyan, Oakley. US yan, eh.
700 na lang daw.
Pwede nyo kaming isuplong dito pag peke yan. Ayan po tayo yung number, boss. Ito po yung USA, ayan, oh. USA. Ito, Nike.
Wala isasawa yun.
Made in Italy, ayan po. Ay, ito.
Made in Italy.
Italy, ayun, oh.
700 na lang.
Oh, hindi to Carriedo, mga original talaga. Kasi po, kami po mga nagtitinda, kung marunong ka,
Nike, Oakley, pamilya.
magaling ka kumuleksyon ng paninda para mabili rin nila ng mura. Maibigay mo sa tao ng mura din.
Yun.
Na kami naman nabubuhay sa ganung paraan na lang.
Wala isasawa.
Ayos, ayos.
Kaya sana po yung merong puso at may kalooban, yung mga gamit po ninyo, pwede po natin yan mabili sa kung kakayanin po namin.
Ang presyo. Medyo lumuluwa ka medyo konti.
O, ganun po.
Tapos ano, sabi mo.
May rice cooker pa, oh. Side mirror.
Sony oh.
Mga mutya yan, mga yung iba, mga ano, tawag yan?
Mga mutya.
Galyon, galyon. 300 yan, boss.
Kidlat ang tawag dito, o kaya mutya. Mga iba't ibang klaseng bato.
Galing sa manggagamit yan eh.
Galing sa manggagamot.
Oo.
Bale ito kuya, gawa sa nyog.
Oh, yan, isang mata. Isang mata yan.
Isang matatawag dito.
Mga gamit ng ano yan, eh, antingero.
Bale ito magkano to?
300 pero mura yung bigay ko.
Sa iba mas mataas pa, no?
Sa iba, libo na yan.
Libo na sa iba. Kay kuya 300 lang.
Oo. May mga laman sa loob yan eh.
May laman na sa loob.
Ito pala, hawak-hawak ko.
Ito kuya, anong tawag dito?
Pangil lang kidlat, kinuha yung kalahati.
Pangil ng kidlat. Dito magkano?
Yan, 250 yan.
250. Dami, iba-ibang klase oh. Anong pinakamahal dyan?
Pinakamahal.
Ano ba yan?
Ah, halos hindi naman naglalayo ang mga presyo nila.
Itong malaking to.
Ayan, 400. 400. Sa mga protection, kuya, protection.
Para anting-anting na rin, no?
Ah, mga gano'n. Amulet, amulet kung tawagin.
Ayos ano. Ayun, sa mga naghahanap, no? Bira ako makakita nito eh. Ngayon nga lang ako nakakita niyan. Hindi ka naman lagi dito eh, no?
Hindi naman, pasulpot-sulpot lang.
Pasulpot-sulpot lang pagka naisipan lang niya magtinda. Ayan. Salamat kuya.
Sige, salamat.
Alright.
81, nandyan na yan.
1981 daw, ito ang pinakaunang buraot dun.
Oh, sa may, ano, sinihan ng Republic tsaka Deluxe Cinema. Republic Cinema tsaka Deluxe. Tapos ito, Recto Cinema. Oh.
Recto Cinema yan nung araw.
Recto, oh, Recto.
1980, no?
Oo, 1980s.
Tapos yung sa Divisoria, kailan nag-umpisa yun?
Ewan ko, yan naman ang nakakuha.
Matagal na rin yun.
Tagal na rin yun.
Oo, 80s din yun.
80s din.
Puro paleta pa, inaarkila yung mga latag. Dyaryo, dyaryo. Oo. Sa may Carmen Planas. Tagal na.
Bali pala yung mga nagbuburaot, ilan na lang kayo natirang mga original, no?
Oo, matagal na. Ako, 22 years na ako sa Buraot.
Yung mga nagiginto dyan,
Oo.
22 years.
dati, kuha lang yan, nakatayo lang dyan, pixel ngayon, may mga pwesto na.
Baliktad, no? Yung mga nagiginto na may pesto ngayon. Dati nakatayo lang daw.
Eh, sila yung mayayari na yan. Yung mga kinakuha niyan, mga dating taga-uri lang.
Oo, mga taga-uri lang ng ginto.
Appraisal. Parang paano-ano lang.
Noon nalaos na yung mga boss, sila naman. Kaya magiging mayayaman na yan.
Kaya matagal na talaga yung buraot dito sa Recto eh, no?
Ah, matagal na.
Pati yung Rolly Estrella na yun, oh. Namimili lang sa Buraot yung Rolly Estrella. Ngayon, may pawn shop, may alahas.
<laughs> Nabuta mo yun, namimili lang.
Wala, taga-uri nga lang siya.
Ang nagsabi sa akin, ang ninong bansay ko.
Taga-uri lang siya ng mga alas.
Oo, tapos bentahan pa ng mga putol-putol, mga ano na yun.
Bigyan natin ng merienda yung mga tropa doon. Bili tayong siopaw.
Sama ni uy. Pila man sa tanan?
125 ay bukod-bukod. Ingna dito na sa resibo. Ingna sa resibo na.
Kaya ito sa'yo. Pre.
Ay, ito. Ito na, oh.
Ay, kala ko umuwi ka
Merienda tayo.
Merienda.
na, boss.
Di pa.
Ayun, dami.
Sopa, pre.
Ang dami pa, tubig.
So ayun mga boss, no. Nakapasyal na naman tayo dito sa Recto, Latagan dito. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng gamit na binebenta dito. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.
Akala ko ayaw mo eh. Kanino to?